No.
Labubu.
Labubu.
<laughs> Labubu.
Labubu.
Anak ng celebrity mommy na si Angelica Panganiban na si Baby Bean muling kinagiliwan ng mga netizens dahil sa isa na naman napaka-cute at nakaka-good vibes na video nito. Ngayong araw October 25 ay masayang ibinahagi ng aktres na si Angelica Panganiban sa kanyang official Instagram account ang nakakaaliw na video nila together ni Baby Bean kung saan ay nag-unboxing sila ng sikat na sikat ngayon na Labubu. Sa video na naibahagi ay mapapanood na habang nag-unboxing sila ay tinuturuan pa ni Mommy Angelica si Baby Bean kung paano bigkasin ang Labubu. Nakakatuwa naman si Baby Bean dahil imbis na Labubu ay lalabubu ang nasasabi nito dahilan para matawa ang kanyang Mommy Angelica. Napaka-cute at nakaka-good vibes nga ang naturang video ni Baby Bean kaya naman ang mga netizen sa comment section ay tuwang-tuwa at aliw na aliw sa kanya. Mapapanood at maririnig din sa video na marunong na nga din si Baby Bean magsalita ng Tagalog kaya naman maraming netizens din ang humanga kay Mommy Angelica sa matyaga nitong pagtuturo sa kanyang anak. Narito panuorin natin ang buong video.
No.
Labubu.
Labubu.
<laughs> Labubu.
Labubu.
Okay, open.
Give me
What?
Go, go. Yeah.
Ganda! Like Amila. Ganda!
<laughs>
<laughs> Ganda! Oh, dito, dito na, dito na. Come here, come here.
Ano yan? Hello.
Dito ikaw, upo.
Mama?
What? No throwing.
Mama? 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 Mama?
Take away. Again. Tomorrow, tomorrow, I love you.
Ayaw?
Ba't ayaw? Ayaw mo sing si Mama? Please? <laughs>
Mama.
Massage. Tugu, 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 tugu. Massage, mama. Massage.
Yeah, yeah, yeah.
La, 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 la.